Good morning mga guys. Yan, kumakain po sila. Bali, pinapakain ko po dyan yung mga nilinis sa tawilis. Yung mga bitukan tawilis, tsaka yung may mga gulay. Kaya yun, sarap ng kain nila. Hinaloan ko po ng cuties po yan. Cat food. Kaya yun, ang sarap ng kain nila. Lalo na lalo pag may sabaw. Yan, kain sila. Yung iba, ayaw nila. Ayan o. Ayaw nila kumain ng ganun. Yan, kanya-kanya po kasi yung style ng mga pusa. May kumakain po ng isda, may hindi. Ayan, hindi sila kumakain. Ayun. Ayaw nila ng ganun. Gusto nila yung mga dry. Kaya yan, pinakain ko iba. Ayun. Mga kittens, kumakain po sila. Ayan, si Jam Jam. Okay. Ayan, ayaw nila. Ayaw nila kumain. Isda po yan, isda po. Oo, isda po yan. Yung parang, parang tamban, pero tawilis po siya. Nagkilaw po kasi ng tawilis. Yung mga pinagtanggalan na ano, <clears throat> yung mga laman-laman, tsaka yung tinik-tinik. Hindi naman nakakatinik po yan dahil niluto po yan. Okay? Ah, guys.